Ay nako. Unexpected outfit today kasi ito sana yung isusuot ko, kaso nga lang labas yung katawan ko, para siyang transparent. So, hindi pwede dahil maglalakad-lakad tayo sa buong Central. Sa buong Central to Admiralty. So, hindi tayo pwedeng magsuot ng kita yung katawan. So, di bale, maganda pa rin naman. Thanks to my baby loves. Bigay niya to. So, as you can see, hindi ako totally active today kasi ano, meron akong problema. And baka sabihin eh, kahit na may problema ko, masaya pa rin ako. Actually, mas maganda nga yung masaya ka kahit may problema ka, pero I can't handle it anymore. Wait a minute, yung inodoro ko. So, maganda pa rin naman siya. Thank you, Bebe Rodeline, for this very Madam looks. So, syempre, suot na natin yung ating mga accessories and ano kayang bagay na ano dito? Siguro sa nag-cutex na rin ako. Thank you, Baby Loves Maria, for the cutex. Maganda siya. I like it. And sa outfit, damit daw to ng amo ni Baby Loves. So, ako lang daw naman yung kaibigan niya na mahilig magganito. So, binigay niya sa akin. Thank you so much, Baby Loves. Saka, baka yung mga amo nyo, may tinapon pang mga dress dyan. I'm here para sumalo kung ayaw ninyo. Thank you so much, guys. And sa lahat ng nag-accept kung sino ako, thank you. I'll stick with you guys. Thank you so much. Mag-lipstick na tayo. Nakita ko na yung lipstick ko kung nasaan. Kaya, this time makakapag-lipstick na tayo. So, ayan, nakapag-lipstick na tayo, guys. Nasuot na rin natin yung ating mga singsing. At ito na yung brilliant nating relo. So, ang hirap niyang isuot. Wait lang. Hindi ko alam ba't ako naiiyak sa kanta siguro. Oh gosh. Ayan. So, hindi tayo magkukwintas ka malaki yung ating hikaw. Malaki yung tiyan ko.
Hindi na naman tayo magsusuklay as usual. So, ganito lang ginagawa natin sa mga katulad ko na masakit ang anit pag nagsusuklay. Ganyan-ganyan lang. Susunod naman yung ating mga buhok sa bagsak. Ganyan, ganyan. Tara na, tinda na tayo. Guys, again, inulit ko, bigay lang yung damit. Mumurahin niyo lang yung relo ko. Mumurahin lang din yung alahas ko. Kaya niyo din bumili niyan. Promise. Bye.